Rider na aksidente dahil sa mga basura sa EDSA. Ang rider sumemplang matapos subukang iwasan ang mga nagkalat na papel at plastik. Si Isaiah Mirafuentes sa detalye.
Sugatan ng isang rider matapos maaksidente dahil sa mga nagkalat na basura sa EDSA Ortigas Flyover.
Pag akyat ng flyover, yung ang daming basura po doon sa ano, doon sa patuktok. Tapos tinry ko iwasan pero nadulas ako doon sa ibang basura.
Nagkalat ang samot-saring mga papel at plastik at madulas din ang kalsada dahil sa mga katas ng basura na dahilan rin kaya sumemplang ang motor ng biktima.
Basta doon ako sa pinakakanang lane eh, na yun, tinry ko iwasan tapos nadulas na ako. Yun lang yung huli kong maalala.
Agad naman ang inalis ng mga tauhan mula sa M M D A ang mga nagkalat na basura habang mabilis ang naisugod sa ospital ang rider para sa mga paunang lunas. Inaalam pa ng mga otoridad kung ano ang dahilan kung bakit may mga basura sa EDSA. Isaiah Mirafuentes para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.